Okay, kung nandiyan na po ang inyong grupo, itanong ko lang kung kayo ay nakapanalangin na. Nakahanda na ba ang inyong mga ballpen at papel, kasama na rin ang inyong mga Biblia? So ang ating pag-uusapan sa pagkakataong ito na ipinapalagay kong ikawalong utos ng Panginoong Kristo. Hindi po mahalaga kung ito ay pangwalo o pang-10 o pang-17. Hindi po. Lalagyan ko lamang po ito ng bilang nang sa gayon ay malagay sa kaayusan. Pero hindi po nangangahulugan yung arrangement ay yun po ang dapat nating sundin. So ito ay pinapalagay ko lamang na ikawalong utos ng Panginoong Kristo at ito ay matatagpuan sa Mateo 5:28 hanggang 30. Basahin po natin Mateo 5:28 hanggang 30 sa wikang Ingles. But I tell you that anyone who looks at a girl lustfully has already committed adultery with her in his heart. If your right eye causes you to stumble, gouge it out and throw it away. It is better for you to lose one part of your body than for your full body to be thrown into hell. And if your right hand causes you to stumble, cut it off and throw it away. It is better for you to lose one part of your body than for your whole body to go to hell. Dito po ay makikita natin na tila ang ipinag-uutos ng Panginoong Kristo ay maging maingat sa tukso ng laman. At makikita natin dito na ito ay pangangalunya na para sa Diyos sa New Covenant ang pagtingin ng may mahalay na pagnanasa. Alam po ninyo, napakadelikado po ng bagay na ito. Alam ito ni Satanas. Kaya't ang ginagawa niya ay pinaparumi niya ang buong mundo sa pamamagitan ng kasalanang sexual sapagkat alam niya kung gaano kinamumuhian ng Diyos ang bagay na ito. At makikita natin na kailangan ay magpakasakit kapag ka tayo ay dumaranas ng ganitong kasalanan. Ang pangangalunya ay isa sa malaking kasalanan laban sa Diyos at ito ay bahagi ng 10 utos. Huwag kang mangalunya. Sino mang mahuhuli sa pangangalunya sa lumang tipan ay dinadala ang parehong lalaki at babae sa isang lugar sa liwasan o kaya sa plaza at doon sila ay patayin sa pagbato.
Ganyan po ang agarang parusa na nais ng Diyos sa mga tao na nahuhuli sa pangangalunya. At yan ay kamuntikan na na naganap doon sa aklat ng Juan, Kabanata 8. Sa salita na ito ng Panginoon ay makikita natin na ang pangangalunya ay hindi lamang sa paggawa ng pisikal. Sa batas ng Panginoon, ikaw ay nagkaroon lamang ng mahalay na pagnanasa sa isang babae, nangangalunya ka na sa iyong puso sa babae niyan. Yun ay kung ikaw ay pinananahanan ng Banal na Espiritu ng Diyos, ay meron na kaagad nag-uudyok sa atin na hindi yan tama. At itong batas na ito ng Panginoon Kristo ay hindi po mahirap tandaan, sapagkat alam natin na pangako ng Diyos na isusulat niya o itatatak niya sa puso ng mga mananampalataya ang kanyang mga batas. At dito po ay makikita natin kung gaano kabigat ang kasalanan ito sa Diyos, sapagkat ito ay makakapagdala sa impyerno. Huwag nating akalain na nagbibiro ang Panginoon. So, mayroon pong isang bagay na dapat gawin na anumang dahilan ng ating pagkakasala tungkol sa pangangalunya ay dapat ay putulin. Isang bagay lamang po na itinanong sa akin tungkol dito, ito ba ay literal o hindi? Ang sagot ko ay ganito. Alam mo, kung yan ang dahilan at pwedeng pigilan sa pamamagitan ng pag-alis sa bahagi ng iyong katawan, ay maaaring gawin. Subalit, ang sabi ko naman ay maaaring ang isang bulag ay magkaroon ng imahinasyon sa kanyang kaisipan at makikita natin na yun ay pangangalunya na sa Panginoon. So maaari itong gawing literal o hindi. At diyan ay makikita natin na ayaw lamang ng Panginoon na gawin o maganap ito sa isang tao na kailangang putulin kaagad. Ulitin ko, mabigat na kasalanan ng bagay na ito sa Diyos. Meron po akong isang katanungan dito. Ano ang masasabi mo tungkol sa pamumuhay ng mga tao ngayon kaugnay sa utos na ito? Ano po ang masasabi niyo? Maaari niyong tanungin ang isa't isa kung ano ang masasabi nila sa kalalagayan ng ating kapanahunan. Marahil ay alam ninyo, hindi lingid sa inyo ang mga kaganapan, lalo na ay meron tayong mga cellphones na kung saan ay maaaring kasangkapanin ng diablo o kinakasangkapan na nga niya, sapagkat alam natin na yan ay pamamaraan ng diablo upang parumihin ang tao at alam niya at nais niya na ibulid tayo sa kapahamakan. Nais ko magpakita sa inyo ng may ilang kwento sa Biblia upang malaman natin, maunawaan natin na namumuhi ang Diyos sa mga ganitong kasalanan.
Ginunaw ng Diyos ang mundo sa pamamagitan ng baha sa panahon ni Noe. At alam natin na isa ito sa mga kasalanan sa kapanahunan iyon. Pangalawa ay makikita natin na kasalanan din kaugnay sa sexual ang dahilan kaya pinaulanan niya ng apoy ang Sodoma at Gomora. Isang bagay pa sa Biblia, sa Hukom 13 hanggang 16 ay alam naman natin ang kwento ni Samson. Si Samson ay maagang natapos ang kanyang pananagumpay laban sa kanilang mga kaaway dahil sa kasalanang sexual. Bagamat ang lahat ng ito sa lumang tipan ay mga literal talaga na ginagawa nila, nagagawa nila sa physical, ay iba po yun. Sa atin ngayon ay isaisip natin na ito ay kaiba. Isang tao pa ang nagdanas ng matindi dahil sa hindi mapigilang pagnanais ng laman. Alam natin na si David ay isa sa mga kinikilala na marangal na tao, isang hari, subalit nahulog siya sa tukso ng laman at alam natin kung ano ang dinanas niya dahil sa bagay na yan. Nagkaroon ito ng epekto sa kanyang mga anak, ni-rape ni Amnon ang kanyang anak na si Tamar at pagkatapos ay naging dahilan para kalaunan ay patayin siya ni Absalom na kapatid ni Tamar. Yan po ay matatagpuan sa ikalawang Samuel, Kabanata 11 hanggang 18. Samantala, ay alam naman natin ang kwento ni Jose na kung saan si Joseph the Dreamer po sa aklat ng Genesis na pinagpala ng Diyos ng matindi sa mga pagpapalang pangako niya sa Israel sa kapanahunan yan dahil sa pagtanggi niya sa asawa ni Potiphar na gawin ang sexual na aktibidad. At yan ay napakagandang mensahe sa atin na ang Diyos ay gumagawa at nagtataas ng mga tao na umiiwas sa tukso ng laman. Naging mataas ang kanyang katungkulan sa Ehipto, ginamit siya ng Diyos bilang tagapanguna hanggang sa mga katabing bansa ng Ehipto. Yan ay matatagpuan naman natin sa Genesis chapter 39 hanggang 45. Natuwa ang Diyos sa isang taong nagngangalang Pinehas, sa Israel po ito, nang patayin niya ang kanyang kababayan at isang Midianita dahil sa ganitong kasalanan.
Talagang natuwa ang Diyos. At dahil dyan sa ginawang yan ni Pinehas na pagpatay sa dalawang tao na gumagawa ng kalaswaan sa gitna ng araw upang ito ay makita ng mga Israelita, tinuhog sila ng sibat ni Pinehas. At alam po ninyo, natuwa ang Diyos sa kanya at nangako na siya ay magkakaroon ng matinding kalalagayan sa harapan ng Diyos dahil na rin sa ginawa niyang ito. Yan naman ay matatagpuan sa Bilang or Numbers chapter 25 verse 7 to 13. Ang tanong ay, paano ba tayo nagpapakita ng pagnanasa? Kalimutan na natin at malinaw sa banal na kasulatan na hindi lamang pangangalunya yung meron kang kinakasama o kaya ay meron kang sexual na aktibidad sa isang opposite sex o kaya ay parehong sex. Yan po ay kinamumuhian din ng Diyos at nakita natin doon sa kapanahunan ng Sodoma at Gomora. Namumuhi ang Diyos. Pero ang tanong ngayon, kung tayo ay namumuhay sa ilalim ng batas ni Kristo, paano makikita sa isang tao na meron siyang pagnanasa ng laman? Paano niya nakikita? Tingnan natin, baka itong mga bagay na ito ay nasa sa atin at kailangan ay putulin natin kung kaya't baka tayo ang putulin ng Diyos sa kanyang mga tagapagmana sa walang hanggang kaharian. Unang-una ay iwasan natin ang pabalik-balik na tingin. Alam natin ang mundong ito ay talagang sadyang nandiyan na ang mga tao na hindi maingat sa kanilang pananamit, lalaki o babae, pero ang makikita natin ay karamihan po na nagkakaroon ng pagnanasa sa mga ganito ay ang mga lalaki dahil na rin sa mga pananamit ng mga kababaihan. So nawa po ay hindi lamang ang mga kalalakihan ang mabigyan ng babala sa pagkakataong ito. Naway maging ang mga kababaihan ay ingatan ang kanilang mga pananamit. Hindi lamang po kapag ikaw ay pupunta sa simbahan, yan ay kaipokrituhan. Nasa bahay ka, saan ka man naroon, dapat ay tamang pananamit ang pananamit ng sinuman, lalaki o babae. Huwag din tayong nagkakaroon ng payabang minsan mga lalaki dahil meron tayong mga muscle o kaya iniisip natin na tayo ay sexy sa paningin ng mga kababaihan. Iwasan din po natin na tayo ay maging tukso sa kanila upang sila'y magkaroon ng pagnanasa. Pangalawa na nagpapakita ng isang tao ay mayroong problema sa gawa ng laman ay ang pananamit na hindi maayos upang makakuha ng atraksyon. Ayan po. Yun palang mga pananamit ay sapagkat nais niyang kumuha ng attraction. Alam po ninyo, hindi po maganda yon.
At muli, yan ay para sa mga kalalakihan at kababaihan, pero higit sa lahat siguro ay mga kababaihan. Pangatlo, panonood ng pornografiya. Ayan. So yan po ay isang malaking kasalanan. Alam nyo, sa nakaraan, hindi ko po alam sa ngayon, ay meron pong nagsasabi sa isa sa ating mga kasama na ang Pilipinas ang number one na nanonood ng mga pornografiya. Yan po ay nakakalungkot. Ibig sabihin niyan, ang Pilipinas ay nasasadlak sa kasalanan ganito. Alam po ito ng mga namamahala sa ating mga social media sapagkat yan po ay naitatala sa computer. So alam nila na ang Pilipinas ang number one sa panonood ng pornografiya. Bata, babae, lalaki, dapat ay maging maingat sa bagay na ito, maging ang mga mag-asawa, sapagkat ito ang dahilan kaya hindi sila nakukontento sa kanilang mga asawa dahil na rin sa panonood ng pornografiya at nagiging dahilan dito ng mga kaganapang kahindik-hindik, yung mga pagpatay at pagre-rape ay dahil na rin sa mga dahilan ay pornografiya. Isang bagay pa na nagpapakita ng pagnanasa ay pakunwaring papuri. Mga babae, sabi nga nadadala kayo sa mga salita. Ang lalaki nadadala sa pakendeng-kendeng, meaning sa kanyang nakikita. Ang babae naman ay nadadala sa mga papuring salita. So, kung kayo ay nakakapakinig ng pakunwaring papuri, wow, ang ganda-ganda mo, ang sexy mo naman, ay, ibang klase ka, ay naku, katulad mo si ganito. Ingat po kayo dyan. Dahil baka yung nagsasabi sa inyo niyan ay meron ng masamang pagnanasa. O sa lalaki naman ay baka gano'n ang ating ginagawa para tayo ay makakuha ng attraction din sa mga babae. Isa pa ay ang sobrang pakikipagkaibigan. Meron po akong nakikita na mga lalaki at babae na naghahalikan. Ano, hindi na lamang beso-beso, kundi sa lips na. Yan po ay napakadelikado na paraan ng paghalik. At kung alam ninyo na hindi maganda ang nagaganap sa inyong kalooban, nadidetect po ninyo yan kahit sa beso-beso, alam niyong delikado, marahil ay iwasan po ninyo ang bagay na yan. So, meron naman siguro magandang pagbati sa mga kapatiran, ano? Baka sabihin natin, doon sa Biblia ay magbatian kayo ng banal na halik. Hindi na siguro banal kung nararamdaman mo na medyo umiinit ka sa tuwina na yung isang kapatid ay nagkakaroon kayo ng beso-beso, kung ginagawa po ninyo, iwasan na po ang bagay na yan.
Isa pa ay ang mapagnasang pagkilos o ikinikilos. Meron na ngang ikinikilos, well, yung bagay na nadidetect na, lumalabas na sa pamamagitan ng ikinikilos ng lalaki o babae. Maraming paraan yan. Halimbawa ay yung mga pag-iinom ng alak o kaya pagbili ng alak ay sabi nga ay merong masamang balak kapag ka may alak, abay ingatan natin ang bagay na yan. Alam mong delikado, kailangan ay lumayo ka. Huwag kang magsabi in Jesus' name sapagkat ang tukso ay hindi ginagawa ng ganon. Ang payo ng Biblia ay run away from temptation. Tumakbo kayo, palayo, hindi papalapit, sapagkat napakadelikado ng kasalanan ganito. Isa pa ay paghahambing at pagagalit na sagot. Minsan ay paghahambing ng mga tao. Well, parang binibigyan mo siya ng papuri sa pagkakataong yan o binibigyan ka ng papuri. At minsan naman ay dinadaan sa kunwaring pagalit. Pero yun pala ay kinukuha niya ang attention mo, kaya ay sadyang parang meron siyang pagseselos na iniingatan ka na mapunta sa iba. Ingatan natin yan. Yan po ay maaaring nagpapakita ng pagnanasa sa tao. Pangwalo ay ang pangangalabit o kaya ay mga chancing. Well, ingatan po natin yan. Yung narinig ko nung araw, yung sindikit. Nadidikit at alam mo yan kung ano ang epekto nito sa iyo. Yung isang kaibigan ay sinasabi niya, merong 10 volts, 15 volts, 20 volts, hanggang sa natutupok na dahil na rin sa ganyang kasalanan. Pangsiyam ay ang hindi mapakali. Alam natin yan sa mga dalaga at binata, pag merong hindi mapakali, ay minsan ay nagpapakita ito ng matinding pagnanasa. And then, isa pa dyan ay ang pagpapantasya. Yan ang ating pangsampu. At makikita natin na lahat ng ito, maaari kayong mag-isip pa ng iba na pamamaraan o paraan ng pagpapakita ng pagnanasa. Alam po ninyo ito, meron kayong karanasan, maaari niyong idagdag ito dito sa bilang na ibinigay ko sa inyo tungkol sa paraan ng pagpapakita ng pagnanasa ng isang tao. Paano mapagtagumpayan ang pagnanasa? Number one, palakasin ang ating spiritual na buhay. Kaya ka naman nahuhulog sa kasalanan ay dahil mahina ka spiritual. Isang pitik lang ng kaaway sa'yo, laglag ka. Meron pong sinasabi sa aklat ng Hebreo 1:9, Tungkol sa anak ng Diyos, ang ating Panginoong Kristo. Ganito ang sinabi doon. God has anointed you. Alam natin na tayo ay hindi magtatagumpay maliban sa kagagawan ng Banal na Espiritu. We need the Holy Spirit. Dahil alam natin maraming bagsak, katulad ng sinabi ko sa inyo tungkol kay David na bagsak sa kasalanan ng pagnanasa ay dahil na rin sa sila ay nasa ilalim ng kautusan sa panahong yan. Bagamat ang mga hari ay nagtataglay ng Espiritu pero nagpabaya siya. Pero sa New Covenant ay we have the Spirit of Grace to overcome temptation. I think sa 1 Corinthians 10:13 ay sinabi ang bagay na yan. Pero mahalaga na palakasin natin ang spiritual na buhay. Kumonekta tayo sa Panginoon. Yung loose connection with God ay daan upang mapalapit tayo sa kasalanan, hindi lamang sa tukso. Now, sabi doon sa Hebreo 1:9, you have loved righteousness and hated wickedness. Una, mahalin mo ang katwiran at hindi ka mahuhulog sa tukso, pero hindi pa sapat yon. Merong kabila na tila ay barya na merong harap at likod. So, love righteousness, hate wickedness. Hindi isa lang. Hindi hate wickedness and then you don't love righteousness. It has to be both na love righteousness, hate wickedness, at tingnan niyo ang buhay ng Panginoon. Hindi nahulog sa kasalanan. Alam niyo, magkaroon tayo ng standard na ganyan, na kapag ka nakikita natin na ito ay delikado, then speak against sin before sin evangelizes you. Matuto tayo magsalita. Hindi yan tama. Mali yan. Marumi yan. Hindi ganyan. Say that, and I think that is an anointed word. Yung tanggihan mo, yung hindi tama, ay isang mabisang paraan para tayo ay makaiwas sa pagkahulog sa kasalanan. Magkaroon tayo ng personal devotion kasama marahil ang iba, at pagkatapos ay ang pananalangin, pag-aayuno kung maaari, at pagkatapos ay pagmememorya ng mga talata. Dahil alam natin na maging sa kaisipan lamang ay pwede na tayong magkasala sa Diyos sa pamamagitan ng pangangalunya. Kung kaya, kung meron naman tayong mga minememoryang mga talata, ay makaiwas tayo na maitlugan ng kaaway ang ating mga ulo. Yan po ang ibig ko sabihin sa bagay na yan.
Pangalawa, para tayo hindi mahulog sa tukso ng laman o magkaroon ng mga masamang pagnanasa ay iwasan ang mga panuorin o babasahin ng may mga malalaswang mensahe. So, kumusta po ang inyong mga cellphone? Baka yan ay batbat na ng mga masamang panuorin. Alam po ninyo, kapag ang isang tao ay itinatago ang kanyang pinapanood, lalo na sa mga naniniwala sa Diyos, pag tinatago niya yan, delikado na yan. Sa akin po ay hanggat maaari, kapag kayo may pinapanood, sapagkat tayo naman ay hindi ipokrito para sabihin hindi tayo nanonood. It is impossible. Sometimes ay kailangan natin ito just a pleasure. Pero kung manunod ka, huwag mo nang itago para merong magkukorek sa'yo. Kaya lamang nagiging makapangyarihan ang kasalanan ay kapag ka ito ay sikreto. Hindi yan maitutuwid. At maalala ko yung aklat ng pahayag na sinabi na ang isang iglesia doon ay alam niya ang sikreto ni Satanas. Ano ibig sabihin ng sikreto ni Satanas? Ang pinakamatinding sikreto ni Satanas ay ang mga sikreto ng mga tao na masama. Yun po ay sikreto ng makapangyarihang sikreto ng diablo sa buhay ng marami. Yung mga patagong hindi tama, ang hirap ituwid nun. Kailangan ay maliwanagan ang masama. Kailangan ay mailantad at makikita nyo na hindi ito magtatagumpay. So iwasan ang mga panooring babasahin ay mga malalaswang mensahe. Pangatlo, iwasan ang mga kaibigan na nagdadala sa iyo sa ganitong kasalanan. Meron kang barkada, ganyan lagi ang pinag-uusapan ninyo, mga green jokes, mga malaswang pag-uusap. Alam nyo, siguro minsan ay nag-uusap din kayong mag-asawa tungkol sa bagay na yan, pero huwag kayong lalabas doon. Alam nyo ang perimeter, kahit sino. It is only permitted between husband and wife. Yan po ang sex. Wala nang iba. Disenyo ng Panginoon na para ito sa legal na mag-asawa na nagmamahalan. Hindi yung meron kang mga tipuhan ay baril ka agad, bang, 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 o kaya ay kahit lamang sa masamang pagnanasa at pananalita sa utos ng Panginoon ay bagsak ka na. Iwasan ang mga kaibigang magdadala sa iyo sa ganyang kasalanan. Piliing sumama sa mga taong galit sa karumihan.
Yung merong nagsasabi sa'yo, "Brad, hindi yan tama. Kapatid, hindi yan tama. Kaibigan, hindi yan tama. Comrade, this is not right." Yan yung mga tao na meron talagang mararating, ibig sabihin ay makakaiwas sa mga malalaswa. Pero huwag naman, alam natin na pwedeng sinasabi yan sa panlabas, pero sa panloob ay maaring may tinatago rin. Ingatan natin yan. At ang isa ay magbigay ng panahon sa mga bagay na makabuluhan. Kaya naman tayo nakakagawa ng mga kasalanan katulad nito, yung sexual o kaya mga malalaswa, ay dahil wala tayong pinagkakaabalahang tama. Pag wala kang pinagkakaabalahang tama, ay sigurado ko na meron kang ipapalit. It's either tama o kaya ay maganda, maaring ito ay hindi na maganda. So, magkaroon ka ng tamang pagkaabalahan. At alam ba ninyo na sa aking pagtuturo ay merong 9 na bagay, 9, na dapat ay ginagawa sa Biblia. Tingnan nyo, minsan ay maraming Kristiyano, isa lang ang alam nila, pagbabasa lang, pakikinig, kailangan natin yan. Pagmememorya, kailangan natin yan. At pagkatapos ay pag-meditate, at pananampalataya sa salita ng Diyos, pagtuturo, at kung ano-ano pa. There are 9 exertions of the Word of God na kailangan gawin ng mga Kristiyano para makaiwas sila sa ganitong mga kasalanan. Ano ang ginagawa mo? Maganda na kumuha ka rin ng tagapagbantay sa iyo. Partner mo ha, hindi lalaki o babae, kundi parehong lalaki, kaibigan mo, and become partners with them. You can recite verses o kaya chapters of the Bible para sa ganon ay nakakapagpalakasan kayo sa isa't isa at nakakaiwas kayo sa mga ganitong kasalanan. Ito po ang mga ilan sa ating mga pangwakas. Kapag natutukso, naisip mo ba ang pangmatagalang masamang epekto nito sa buhay mo at sa mga taong nakapaligid sa iyo? Alam nyo, minsan ay sinasabi ng mga nahulog sa kasalanan, natukso lang, nangailangan lang. Alam po ninyo, ang totoo ay hindi mo inisip na may pangmatagalang epekto yan. Pag-isipan ninyo, balikan ninyo yung kasalanan ni David at ang tagal na talagang binabalik-balikan siya ng bangungot na yan. At ganyan ang nangyayari kapag ka nahuhulog ang tao sa sexual.
Sinisigurado ko na ang mga Kristiyano na may mga ganitong aktibidad, hindi nangangahulugan na meron kang kinakatabi na hindi mo asawa. Kundi ikaw ay mahilig sa mga malalaswa, sasabihin ko sa iyo, hindi ka makakaabante sa iyong spiritual life. Marumi ka, hindi ka magiging kasangkapan ng Diyos. Yan ang sinasabi sa 2 Timothy chapter 1 verse 20, na sino mang nagpapakalinis ay magiging kasangkapan ng Diyos sa kanyang gawain. Nagpapakalinis. Pangalawang tanong natin, naisip mo ba kung gaano kasakit ang dukutin ng mata at putulin ng kamay o bahagi ng iyong katawan para maiwasan ang kasalanan? Naisip mo ba yan? Yan ang sabi ng Panginoon. Bakit niya sinasabi ito? Sinasabi niya ito para maiwasan mo ang walang hanggang kaparusahan sa lawa ng naglalagablab na asupre. Isa pang katanungan, may mga bagay ka bang ginagawa upang magkaroon ng higit na malapit na relasyon sa Diyos? Yan yung sinasabi ko kanina. There are 9 exertions of the Bible. Sikapin mo na gawin itong mga ito. Pag ikaw ay medyo nababagot na sa pagbabasa, nababagot ka sa pakikinig, do something else. Do something else. Add to it hanggang sa ikaw ay nararamdaman mo na malaki ang pakinabang mo sa bagay na ito na ginagawa mo para proteksyonan ang iyong sarili. Ang ganitong nagagawa laban sa Diyos ay walang tag price. Laging ang kasalanan ganito ay hindi ipinapakita sa iyo ang magiging kabayaran. Ipinapakita sa iyo ang sarap na mararanasan mo sa iyong laman, pero hindi ang magiging kabayaran. At yan ang isa sa mga sikreto ng Diablo. Mapalapit ka nawa sa Diyos at magkaroon ng lakas para mapagtagumpayan ang anumang pagnanasa ng laman sa iyong buhay. Ang biyaya ng Diyos ay laging nasa mga tao na nagtataglay ng kanyang espiritu. Sila ay bibigyan niya ng paraan para makaiwas sa pagkahulog sa tukso. Sumagana sa atin ang biyaya ng ating dakilang Ama. Magandang araw po sa ating lahat.